Halina't tuklasin at alamin ang nakaraang kasaysayan upang magbigay linaw sa atin sa kasalukuyan.
Come on, shout it out. Everybody's gonna dance to this. I see the whole world party in the Philippines, Philippines. Now with Angelique, Quinto Bueno on the T V screen. This is like a samba from Rio to Manila where we hitting the drums. Yeah, so shake it up and get some life, no more drama. And check we gonna to Philippines, no one other. The world keeps talking, but we ain't walking. We keep on dancing. That's how we rock it. seven thousand one hundred seven.
Ang panitikan ay nagpapahayag ng mga kaisipan, mga damdamin, mga karanasan, hangarin at diwa ng mga tao. Ang alibata ay isang paraan ng pagsulat ng mga katutubo. Gumagamit din sila ng mga bihas ng kawayan, talukap ng bunga, unyog at dahon, at balat ng punong kahoy bilang sulatan at matutulis na bagay naman bilang panulat. Mga uri ng panitikang sumibol at sumikat sa sinaunang panahon ang alamat, kwentong bayan, mga awiting bayan, at epiko. Ang pag-aaral ng ating sariling panitikan ay napakahalaga dahil sa pamamagitan nito ay malalaman, madarama at masusumpungan natin kung paano nag-ugat at namuhay ang ating mga ninuno. Ito rin ay nagsisilbing tulay para makita at mabatid natin ugnayan ng kasalukuyan sa nakaraan upang sa ganon maharap natin ang darating na may lakas at talino.